July twenty-eight.
Tsaka Mayor, yung ginawa namin na namin gaano ba yung spread talaga ng kaya natukoy namin na severe.
Mayor, maliban po dun sa tulong na binibigay ng B F A R, ah, meron po ba kayong pinag-usapan para matulungan pa natin itong ating mga, mga, mga mangingisda na naapektuhan ng ah, oil spill dito sa Cavite?
Opo, ah, kanina nga po sa discussion namin with the governor and congressman, together with the D A, na gagawin po namin weekly yung aming ah, tulong na ibibigay sa mga kababayan natin. No? Na next week kami naman ang L G U, another week si congressman namang bibigay ng tulong para four weeks po, eh, makover natin at least one month muna, no? Hanggat di natin sigurado kung hanggang kailan po ito matatapos. So meron tayong ah, one month na relief bukod pa sa cash assistance na ibibigay natin sa kanila.
Sa B F A R naman po, sir, ano po yung ating pang maaring maibigay na tulong maliban dito sa, sa ating ipinamimigay ngayon?
Yes, uh, meron po tayo yung ating uh, seafood kadiwa natin. And then doon sa trading uh, business nila, yung ating uh, isda ay manggagaling po sa lawa, lawa ng Batangas, no? And then of course, tinitingnan din po natin yung value added training nila at the same time para madagdagan yung kanilang kabuhayan, land-based naman.
Sir, habang si, hindi pa sila nakaka ah, pangisda, no? Ano po yung ah, atin pang pwedeng ah, tulong sa kanila?
Yan nga, uh, and, and besides there are, I think, uh, hindi ako nagkakamali, two coastal uh, barangay na heavily affected. Yun po yung binibigyan natin ng priority right now. So hindi po to ang, ito po ay simula lamang, ito po ay rest assured tulong po.